Hello guys, araw ng linggo ngayon. Wala kaming pasok. Ayan. Day off, ligo kami ng dagat. Ayan po, marami pong naliligo ngayon. Hanggang doon. Ayan. Linaw po ng dagat dito guys. Ayan. Marami pong naliligo pag araw ng linggo. Ganda po ng mga rock formation dito ng mga bato. Oh. Ayan. Tuwang-tuwa po yung anak ko. Ligo ng dagat. Doon banda ron ay maraming nagpipiknik din. May mga birthday celebration dito inheld sa dagat ng Baliangao. Ayan. Thanks for watching.